Mga inaanak, pasensya na kay Ninong ha. May pasok si Ninong. Alam mo naman si Ninong, napakasipag. Kaya napakaulan pa. So, nakaready na pa naman yung mga pangregalo natin. Hinihingal pa ako. Bakit ako dun sa hagdan? Ha? May pasok si Ninong, maulan oh, naka-short. Ayan mo, lakas ng ulan. Charan. Pasok muna tayo mga inaanak. Saka hindi rin kayo makakalabas kasi maulan. Ayan mo, oh. Diba? Maulan. Tingnan nyo. Baha na. So, pasok. Ayan, may dala pa akong kapote, oh. Naka-short, naka-tsinelas kasi nga napakalakas ng ulan. Kaya sa mga inaanak ko dyan, pasensya na muna kayo ha. Naman, alam nyo na, napakasipag ni Ninong, oh. Pasko na, pasok pa. Tapos, baha pa. Ay. Elevator tayo. Taran, pindot. Level 2. Dito na tayo sa level 2. Pasok na tayo. Dito na tayo sa may Trinoma Mall. Daming tao. Daming tao sa mall. Pero maraming sarado. Ayan. Bruno's Barbers. Merry Christmas and Happy New Year. 15 po. Yan, si Ninong Juby. <laughs> Maulan. Si Padidante, oh. Ataw agad. Merry Christmas, ha?
Ito ay mga workaholic.
Wala akong gawin sa bahay. <laughs>
Basa yung bayag mo, Part.
Ha? Oo nga, oh.
Kami ang mga
Basa, basa ang itlog. <laughs>
Kami ang mga workaholic. Sila yung mga alcoholic.
Workaholic kami, oh. Sipag, oh.
Mga workaholic, oh.
Oh, diba? Kuya Edwin. Oh.
Yan mga yan.
Pakasipag. Wala kayong dalang baon? Wala. Pansin. <laughs>
Ako nagbaon ako.
Dito ako sa Caloocan, may dala akong grado, may handaan sa Caloocan.
Ay, nako. Masisipag.
Yung mga hindi pumasok, mga workaholic, mga alcoholic yan.
Mga pumasok workaholic.
Masisipag.
Oo.
Yung baon natin, oh. Pansit.
Workaholic tayo eh. Kasi kung hindi umulan, hindi ako papasok.
Basa.
Dami kong gagawin doon. Gagawa ko ng mga kulungan ng manok, ladas.
Basa, basa. Okay, bye-bye. Bihis muna tayo.